Update sa ating lemon. Nakita niyo na to last time, di ba? Yan. Medyo maliit pa to nung last time. Malaki na siya ngayon. Yan oh. Yan oh. Siguro pag hinawakan ko siya. Yan siya. Ganyan siya. Ganyan siya oh. Pag hinawakan ko siya, yan oh. Sa buong kamay ko na siya. Yan. Pero, hindi pa siya ulit nagbulaklak. Yung nandito, to namumulaklak na naman. Pero hindi siya magsasuccessful eh. Medyo hindi siya ganun ka-successful. Sana mabuo. Iakyat natin. Or ipasok ko dun. Kasi lagi nasa daanan. Baka masagi. Yan. Yan oh. Namulaklak. Yan yung sana mabuo yan. Yung dito nung nakaraan, nakita mo, ang daming bulaklak yun, di ba? Unfortunately, nagkandahulog. Nagkandahulog yung bulaklak niya. Walang nabuo dun sa batch na yon. So hopefully, okay lang yan. Okay lang yan kahit walang nabuo pa. Ito, meron na to, isa pa lang. Dito, hindi din. Namulaklak na din to. Yan oh, pero nahulog. Ito oh, may bulaklak siya ngayon. So, not sure. Ay, yun, may bulaklak pa. Yan oh. Ayan, nasa ilalim. Normally yung nabubuo, yung area na hindi sila nagagalaw. Ah, tulad nun. Hindi mo siya pansinin. Ay! May isa siyang... Ako talaga medyo hindi malinaw ang... <laughs> Malabo talaga mata ko. <laughs> Sorry naman. Yan oh, hindi ko nakita. Sa, ano ba yan? Pasensya na, tinali ko muna, hindi siya kaya ng powers ko. Yan, mag-isa lang siya. Yan. Maliit lang din. And, nakita ko kanina habang naglilinis dito. Meron doon, oh. Tada! Though, sometimes hindi talaga nabubuo yung ganyang kalaki. So, hindi ako naging hopeful. Pero yan, at least, di ba? Mm. Gano'n siya kalaki? Ganyan lang. And, punta tayo dito.
Tandaan nyo, maraming kalat dito nung nakaraan. Maraming dahon. Tumaba na yung lupa. Oh, tingnan nyo. Napakabuhaghag na niya. Yan. At yung taba na yan, mananatili yan dyan. And nakuha nito. Tsacha! Ang dami yung bulaklak. Yan. Nakakatuwa. Hmm. Ito yung medyo payat kasi yung lupa dito eh. Kaya ayun. Diba? Tubo na din siya sa wakas. Yun ang taba na ng lupa dyan. This one, ano yan? Ah, uh, rambutan. So, hopefully, yan. Ito din, wala pa siya, pero tumaba na din siya. Yung nandito nung nakaraan, hindi siya naging successful. Ayun oh. Inaabangan ko yun eh, pero nalaglag siya. Ganon siya kapag lagi siyang nagagalaw. Nalalaglag talaga. So, but hopefully, tingnan natin. Okay lang yan hanggat okay sila. Wala, hindi pa siya nakakaano eh. Hindi pa siya nakaka-recover. But eventually, sana. So, yun. Marcot, marcoted to na kalamansi galing sa asawa ng kuya ko. Bilas ba tawag doon? Thank you sa asawa ni kuya. Ayan. Lagi niya ako pinapadalhan. Mga tanim-tanim. Pag magsabi ako, pahingi ako ng ganitong markot kasi ang galing-galing din nun sa tanim. Papadalhan niya din ako. Yung saging sa kanya din yun. Yan, nakakatuwa lang. Alam mo yun, kahit yun yung parang fulfillment siguro talaga. Kahit iilan lang yung tanim mo. Tapos makita mo na nag-grow sila. Yan o, oh, nagiging successful sila. Ganon din siguro yung mga parents natin, no? Nagpo-fruit pag nag... Kasi kahit hindi ka ganun kagandahan, for example, hindi ganun ka-perfect. Pero ito para sa akin, perfect to. Sa mata ng iba, kahit ang pangit pa niya ng tanim mo, pero Ako, masaya ako. Kasi lahat ng pagod, tapos kahit maliit lang yung bunga nila, okay lang yan. Masayang masaya talaga ang pakiramdam. So, yun. Bumalik na ulit yung nakalbo. Ito yung rason bakit ko nag-decide na kinulong ko din sila. Nakalbo siya. Buti na lang bumabalik na. Hmm, kalbo din. Pero babalik yan. Hmm. Ang aking lemons. Madami sila. Sana magbunga pa sila lalo. Aantayin ko silang magbunga. At i-enjoy ko yung bunga nila. Ayan.